So ayan mga idol, ah, magandang tanghali po sa inyong lahat mga Net Vlog T V at sa lahat natin mga followers dyan sa ating Facebook page. Ah, ah, maraming salamat nga pala sa inyong lahat mga idol. At saka ngayon po mga idol ay nag-ano po tayo, gagawa po tayo ng content mga idol dahil po sa page po natin mga idol na naban po yung Uh, page natin mga idol. So napakasakit man mga idol na maganon yung page natin, pero kailangan pa rin natin tanggapin mga idol at gagawa na siguro tayo ng panibagong F B page mga idol. At saka sa lahat po ng mga followers ko, sana po ay huwag kayong mag, ano, huwag kayong mawala ng mawala ng suporta sa akin, lalo na sa aking YouTube channel. Sana po ay suportahan pa po ninyo ako mga idol. Sobrang nakakadismaya mga idol dahil sa nangyari sa aking uh, F B page mga idol. So ito yung nangyari mga idol sa aking page mga idol. Hindi ko alam kung bakit nagkaganito mga idol. Uh, baka siguro ayaw na ni Meta na ipagamit sa akin yung page mga idol, kaya Uh, naban niya. So sana po ay suportahan niyo pa rin ako mga idol sa susunod kong gagawin na mga vlog. Uh, pahinga lang muna tayo sandali, pero pabalik din naman tayo mga idol. Nangyayari sa page natin, pero kailangan pa rin natin gagawin yung uh, mga pangarap natin mga idol. Huwag lang tayong magano, huwag lang tayong susuko mga idol. Idol. At baka hindi pa po tayo makagawa pa ng mga uh, vlog sa ating page mga idol. Uh, sana po ay suportahan niyo po ako sa aking YouTube channel. Uh, bisitahin ang aking YouTube channel mga idol. At sana po ay isubscribe niyo ako, doon niyo ako uh, suportahan niyo mga idol. Habang maghihintay pa tayo, nagagawa pa tayo ng page natin. At saka andyan lang kayo mga idol. Ingat kayo palagi sa lahat ng mga oras, sa lahat ng mga araw. Sa lahat po ng mga followers ko dyan, uh, ingat po kayo lagi. Saka huwag niyong isipin mga idol na mahina tayo. So laban lang tayo mga idol.